Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa hinukay na kayamanan sa Pilipinas na may kinalaman sa tahimik na paghahari ng lynx hanggang sa mansyon na nagpakilabot sa mga tao dahil sa moose na malayang naglakad sa paligid ng Chernobyl, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na bagay na nahukay sa Pilipinas. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Tahimik na paghahari ng lynx. Sa loob ng Chernobyl Exclusion Zone, muling nagpakita ang isang nilalang na tila multo sa kagubatan, ang Eurasian lynx. Matapos ang mahigit 3 decades ng pagkawala dahil sa pangangaso at pagkaubos ng tirahan, bumalik ito sa teritoryo nito na walang kahadlang-hadlang. Ang dating kinatatakutang radiation zone ay naging perpektong tahanan para sa mahiyaing pusa ng kagubatan. Sa tulong ng malalalim na kagubatan, masaganang pagkain at katahimikan mula sa tao, tuluyang namayani ang mga lynx sa kanilang dating lupain. Hindi basta-basta makita ang Eurasian lynx, kalimitan ay mga bakas lang ng paa o saglit na sulyap sa dilim ng gabi ang patunay ng kanilang presensya. Parang kwento ng aswang sa probinsya, mahirap paniwalaan pero may ebidensya. Habang patuloy ang mga siyentipiko sa pag-aaral, isang malinaw na katotohanan ang lumilitaw. Kahit sa gitna ng isang world-shaking disaster, ang kalikasan ay may sariling paraan ng pagganti. Tahimik pero matatag. Sa Chernobyl, ang mga matang nakasilip sa dilim ay nagpapaalala na hindi lahat ng kwento ng kalikasan ay tapos na. Number 9. Kabute ng kaligtasan. Isang kabute na kayang kainin ang radiation? Hindi ito science fiction. Ito ay isang tunay na fungus na natagpuan malapit sa Chernobyl. Hindi ito ordinaryong mushroom. Gumagamit ito ng melanin para isipsip ang gamma rays at gawing energy. Parang photosynthesis pero dark mode version. Tinatawag itong radiosynthesis. At ang kabute ay hindi lang basta nabubuhay sa gitna ng radiation, kundi sumisigla pa. Sa gitna ng zone na kinatatakutan ng tao, ang fungi na ito ay parang tahimik na superhero. At hindi lang mga scientists sa Earth ang interesado, pati ang NASA nagpadala ng sample nito sa International Space Station. At alam mo ba ang resulta? Nakabawas ito sa radiation exposure ng paligid. Parang fungus version ng force field. Dahil dito, pinag-aaralan na ngayon kung pwedeng gamitin ang mushroom na ito bilang radiation shield sa future space missions. Isang kabute na dating walang pumapansin, ngayon ay posibleng maging susi sa kaligtasan ng tao. Mula sa Chernobyl hanggang sa kalawakan.
Number 8. Higanteng isda ng Chernobyl. Sa ilalim ng malamig at tila mapanganib na tubig ng cooling ponds ng Chernobyl, may nakatagong halimaw, isang higanteng catfish na umabot sa haba ng over 2 meters. Oh, hindi ito kwento ng alamat. Ito ay totoong isda na nabuhay at lumaki sa gitna ng radioactive na kapaligiran. Dahil sa kawalan ng mangingisda at saganang supply ng pagkain para sa mga catfish, naging parang private resort ang dating plant site. Walang kumakalaban, walang istorbo, kaya sila'y lumobo at lumaki na parang mga sasakyang pantubig. May mga kwento na halos kasing laki na raw ng bangka ang ilan sa kanila. At bagamat mukhang exaggerated, hindi maitatanggi ang kanilang laki at presensya. Nakakapagtaka kung paanong sa isang lugar na inaakala ng lahat ay patay na, may mga nilalang na parang mas lalong nabuhay. Sila ang patunay na sa mga pinakakakaibang sitwasyon, may mga hayop na hindi lang nag-a-adjust, kundi nagiging alamat. Ang Chernobyl catfish ay simbolo ng hindi inaasahang pag-usbong, isang tahimik ngunit nakabibiglang tagumpay ng kalikasan. Number 7. Squirrel sa gitna ng radiation. Isang maliit pero masiglang nilalang ang nagpapatuloy sa buhay sa mga puno ng Chernobyl. Ang squirrel. Hindi mo aakalain na sa gitna ng radioactive na kagubatan ay may mga hayop pa ring masigla, mabilis at tila walang pakialam sa panganib. Pagkatapos ng human exodus, sinakop ng mga puno ang mga abandonadong lugar at doon nagsimula ang selebrasyon ng mga squirrel with endless supplies of nuts, seeds at fruits. Para bang naging squirrel paradise ang dating disaster zone. Pero kahit may kasiyahan, hindi rin maikakaila ang panganib. Radiation sa lupa, sa hangin, sa paligid. At gayunpaman, lumalabas sa pag-aaral na ang mga squirrel ay hindi lang basta nabubuhay, kundi nag-a-adapt at nagsusurvive. Parang maliit na sundalo sa gubat, patuloy silang lumalaban araw-araw. Sila ang paalala na kahit gaano kaliit, kapag ang kalikasan ay binigyan ng espasyo at katahimikan, kaya nitong bumangon. Sa gitna ng tahimik na kagubatan ng Chernobyl, ang mga squirrel ay patunay na ang buhay ay matatag, maliit man o malaki. Number 6. Ligaw na kabayo, buhay na muli.
Sa gitna ng guho at katahimikan ng Chernobyl, biglang sumulpot ang mga nilalang na tila mula sa alamat. Ang mga Przewalski's horses. Sila ang huling tunay na wild horses sa mundo. At ang pinili nilang tirahan? Ang mismong puso ng radiation zone. Dating halos extinct, ngayon ay masigla silang gumagala sa mga bakanteng kalsada ng Pripyat. Para bang inangkin nila ang lugar bilang kanilang kaharian. Wala nang poachers, walang putol na puno, walang ingay ng makina. Ang dating delubyo ay naging paraiso para sa mga kabayong ito. Tila isang milagro ang kanilang pagbabalik. Sa kabila ng radiation sa lupa, sila ay malulusog at patuloy na dumarami. May mga hamon pa rin, mula sa mabangis na hayop hanggang sa malamig na taglamig, pero ang kanilang presensya ay nagpapakita ng isa sa mga pinakadramatikong tagumpay ng kalikasan. Sila ang patunay na kapag ang kalikasan ay iniwan ng tao, ito'y hindi lang nabubuhay, kundi nagbubunyi. Sa bawat yabag nila sa lupa ng Chernobyl, may kasamang mensahe: ang buhay ay babalik, kahit sa pinakamadilim na yugto ng kasaysayan. Number 5, Hari ng Gubat, Wild Boars. Hindi lahat ng nilalang ay natakot sa Chernobyl. Habang ang tao ay nag-empake at tumakas, may isang nilalang na nakakita ng pagkakataon, ang wild boar. Matitibay, matakaw at walang pakialam sa radiation, ang mga baboy ramo ay parang naging tunay na hari ng abandonadong kagubatan. Sa mga lumang hardin, bakuran at gubat ng zone, natagpuan nila ang buffet ng kanilang panaginip. Walang nangangaso, walang traffic at puro pagkain. Para sa kanila, ito'y naging paraiso. Pero kahit tila masaya ang kanilang kwento, hindi rin sila ligtas sa panganib. May mga naitalang contamination sa katawan nila at pinag-aaralan pa ng mga siyentipiko ang long-term effects. Gayunpaman, sa kabila ng banta, patuloy silang dumadami at namumuhay ng walang takot. Sa bawat paghalukay nila sa lupa ng Chernobyl, dala nila ang mensahe ng katatagan na kahit gaano kagulo ang mundo, may mga nilalang na palaging makakahanap ng paraan para mabuhay, magtagumpay at maging alamat sa sarili nilang mundo. Number 4. Lumilipad na mga testigo. Pagkatapos ng pagsabog ng Chernobyl, isa sa mga unang bumalik ay hindi mga mababangis na hayop, kundi ang maliliit na barn swallows. Akala mo'y simpleng ibon lang sila na sumasayaw sa hangin. Pero sa lugar na puno ng radiation, sila ay naging testigo at tagapagdala ng kwento ng ebolusyon. Hindi agad napansin ang kanilang pagbabalik.
Pero nang masdan ng mga siyentipiko ang kanilang kondisyon, nagsimula ang seryosong pag-aaral. May mga barn swallows na may puting balahibo, deformity sa tuka at buntot, at maging mga tumor, mga bakas ng tahimik na digmaan sa kanilang DNA. Ngunit sa kabila ng lahat, may mga barn swallows na nagtagumpay. Natutunan nilang mamuhay sa bagong mundo at ang kanilang mga inakay ay tila mas matibay pa. Sa isang banda, para silang mga sundalong tumatawid sa zone ng digmaan na may sugat, pero patuloy pa ring lumilipad. Ang kanilang istorya ay isang nakakakilabot ngunit makapangyarihang simbolo. Hindi lahat ng mutasyon ay kamatayan. Minsan, ito'y pagbabago para sa ikabubuhay. Sa bawat lipad nila sa langit ng Chernobyl, dala nila ang kwento ng pakikibaka at pagbawi ng kalikasan. Number 3. Agilang walang kapantay. Sa taas ng himpapawid ng Chernobyl, isang mapangahas na nilalang ang muling bumalik, ang white-tailed eagle, isa sa pinakamalalaking ibon sa buong Europa. Dati silang halos mawala dahil sa hunting at pagkawala ng tirahan. Pero nang tumahimik ang mga lungsod, nang huminto ang mga tren, at nang maglaho ang mga tao, dumating muli ang pagkakataon ng mga agila. Ang dating pinandidirihang tubig ay puno ng isda at ang mga punong dati ipinuputol ay muli nilang pinugaran. Sa gitna ng isang lugar na halos ayaw ng lapitan ng tao, natagpuan ng mga agila ang kanilang paraiso. Habang tinututukan sila ng mga mananaliksik, nakita nilang hindi lang basta nabubuhay ang mga agila, sila ay tunay na namamayani. Oo, may mga bakas ng radiation exposure, pero ang benepisyo ng katahimikan, saganang pagkain at ligtas na pugad ay tila mas matimbang. Sa bawat paglipad nila sa ibabaw ng ghost towns, tila sinisigaw ng kanilang mga pakpak, kaya ng kalikasan na bumangon. Ang white-tailed eagle ay hindi lang simbolo ng kalayaan. Ngayon, isa na rin silang patunay ng pagbawi, ng muling pag-angkin ng kalikasan sa isang mundong minsang winasak ng tao. Number 2. Balikbayan na bear. Isang nilalang na tila mula sa mga kwento ng fairy tale ang tahimik na bumalik sa mga kagubatan ng Chernobyl, ang brown bear. Bago ang sakuna, halos wala nang natitirang populasyon ng mga oso sa Ukraine. Pero nang lumikas ang tao at iniwan ang lahat, ang dating mapanganib na lugar ay naging bakanteng lupain na parang isinulat para sa mga hayop.
Sa simula, may mga bakas lang ng paa at mga lumang kwento. Pero di nagtagal, napatunayan na ang mga brown bear ay hindi lang dumaraan. Bumalik na sila para manirahan. Tahimik silang namuhay sa likod ng makakapal na punong kahoy, malayo sa ingay at polusyon ng tao. Dito, sila'y muling natutong mamundok, manghuli, at magpalaki ng mga supling. Ang dating kinatatakutan na radiation ay tila hindi naging hadlang sa kanilang pagbabalik. Para sa kanila, ang Chernobyl ay naging bagong kaharian. Sa bawat paghakbang nila sa niyebeng kagubatan, para bang binubura nila ang bakas ng pagkakamali ng sangkatauhan. Isa silang paalala na sa likod ng trahedya, may mga nilalang na marunong magpatawad at magsimula muli. Number 1. Moose na malaya. Kung may simbolo ng katahimikan at lakas sa gitna ng kaguluhan, ito ay ang moose ng Chernobyl. Matataas, matitikas, at tila hindi natitinag, ang mga hayop na ito ay agad sumugod pabalik sa lugar matapos iwanan ng tao. Sa mga lawang malamig, damuhang malawak, at kagubatang nanahimik, natagpuan nila ang kalayaang noon ay inagaw sa kanila. Wala nang bumubusina, wala nang mangangaso. Ang dating delikadong teritoryo ay naging tahimik na paraiso. Habang binabaybay ng kanilang mahahabang hita ang mga basang damuhan, dala nila ang imahe ng pagbawi. Hindi sila takot, hindi sila nag-aalinlangan. Para sa mga moose, ang Chernobyl ay naging tahanan kung saan sila muling nagkaroon ng kapayapaan. Sa bawat galaw nila, para bang sinasabi nilang ang kalikasan ay hindi sumusuko. Hindi sila dumaing, hindi sila huminto, basta lumakad lang. Isang paalala na kahit ang pinakamalaki ay marunong maghintay ng tamang panahon para bumalik at muling mabuhay.